Bago kami mag-install papunta ng SBD Tagaytay, magluluto muna kami ng ginataang langka at puso ng saging. Oh, ay nakakatakam. Nakahingi kasi kami mga par ng mga nyog sa isa naming kliyente. Kaya ano pa bang masarap sa nyog mga par? Ay di gata. May iba pa kayong alam na luto ginagamitan ng nyog mga par? Ay i-comment mo na yan. Sige, Pisa Nunoy at Kuya Apin, bakbakan nyo na mga nyog na yan na malaan natin kung kainaman ang lasa ng gata niyan. Mga 6 o 8 nyog ang aming ginata para maging malasa talaga ang ginataan. Hindi naman kalakihan lang ka mga par, pero may dalawa namang puso ng saging na kasama. Sige Diego, kayo rin mo nang maigi yan at bilisan mo na din, kami gutom na. Tawa ka pa di yan. Naranasan nyo din ba mga par magkayod ng nyog? Ay i-comment mo na kung anong inyong experience. Medyo may kaliitan ng kayuran na are, haklit ang tumbong ni Diego eh. Ala, di balin haklit ang puwit, basta masarap ang lalapakin pag naluto. Tumulong na rin sila ining sa aming pinagagagawa at sila ang nagayat ng langka. Si Aisa din po ang nagluto niyan, ay pagkahusay naman talaga magluto niyan ni Ining. Pagkatapos ng balatan at gayatan ay sinalang na agad sa pressure cooker ang langka para mapabilis na mga parang pagpapalambot nito. Ba, hindi ko alam na matagal pala palambutin ang langka, kaya pala pinressure cooker.
A few moments later.
Yun, at ready na ang ginataang langka. Nakalagay pa sa pressure cooker yan, pagkainit at pagkasarap. Handa na din ang kanin na balawbaw, yung tipong hindi malulukso ng pusa, lapang!